Guys, grabe ang traffic dito sa Concepcion. Dito na kami guys sa Hulo, papuntang Dampalit. Kita-kits tayo sa Mega Dike.
Susundin kang parang
Hey. Ayan nga pala guys ang lugawan ni Kuya Carl. Ito nga pala ang simbahan ng Dampalit, ang Santa Rosario Parish. Kaway-kaway naman, Master Bossy.
Sabayan mo kong bumiyahe. Ikaw sa manobela, susundin kang parang reyna.
<laughs> Shoutout po kay tatay, napakasipag na kahit umuulan is trabaho lang talaga.
Kung saan ka liligaya.
Yo guys, pagdating nyo ng kanto ng Merville, kumanan lang kayo.
Pwede ba mayaya ka? Kahit araw-araw
Eto, pakanan na si Master Kenneth.
Ikaw yung tipo na laging hinahanap. Isa ka sa pangarap na gusto ko makamit. Makamit ka lagi.
At eto, paakyat na tayo. Kailangan yatang bumaba.
Bakit mo naisipan ni Master Bossy magdikit?
Mga video natin.
Alaba.
Andito na tayo guys sa Mega Dike. Ayan sila kuya. Shoutout po kala kuya.
Sabi ka nila, paghiya ka. Tama ka pala.
Dito guys sa vlog natin, magpipiling sikat na vlogger ako. What? Kailangan kapalan mo ang mukha mo. Yan ang vlogger. Walang hiya. <laughs> At dito guys, makikita mo ang iba't ibang klase ng muka. Ayan po. Yung mga original na muka. At ngayon guys, nandito na kami sa kainan sa Mega Dike. Pag ganito ang panahon, talagang napakaraming tao. Halos siksikan kami rito.
Wala ka tahan-tahan ito na. Kaya dyan na kayo natutulog, te. Pero di naman pinapasok, te.
Master, eh, ayan ang pinakapogi naming master. May kape na kami. So tara, kape tayo sa Mega Dike.